Welcome back sa ating tambayan, ang UsapangBabae. Alam nyo ba, madalas tayong nagtatanong sa ating mga sarili, ano ba talaga ang hinahanap ng mga lalaki sa isang babae? Kasi minsan parang ang labo, di ba? Puro itsura lang ba? O baka naman yung pagiging independent natin? Well, para mas maliwanagan tayo, nagtsikahan ako with my guy friends. Tinanong ko talaga sila, from the puso. At ito yung top 8 na lumabas na talagang hinahanap nila sa isang babae, hindi lang yung pang-date lang, ha? Kundi yung pang-seryosohan na talaga. Kaya mga besh, kung gusto nyong malaman yung magic sauce na yan, tutok na tutok kayo. Number 1, malambing at sweet. Ah, ito talaga, consistent winner to sa listahan. Gusto ng lalaki yung babaeng marunong magpakita ng lambing at pagmamahal. Hindi yung OA na parang clingy, pero yung natural lang, yung feeling nila na inaalagaan sila. Paano ba yan sa practical sense? Yung simpleng pagtatanong mo kung nakakain na ba siya pagkatapos ng trabaho. Yung pag-remind mo sa kanya na mag-ingat sa biyahe pag umalis siya. Yung pag-aalala mo pag may sakit siya. Etong mga simpleng gestures na ito, malaking impact yan sa kanila. It shows na you're thinking of them. At syempre, kasama na rin dito yung physical sweetness. Yung mga hugs na walang hinihinging kapalit. Yung mga quick kisses pag nagpapaalam o pag nagkikita, yung simpleng paghawak sa kamay niya pag nanonood kayo ng movie. Hindi kailangan parang teleserye ang drama. Basta yung sapat lang para maramdaman niya na mahalaga siya sa'yo at gusto mo siyang yakapin at halikan. Number 2, mahalaga sa sarili. Okay ladies, aminin na natin, visual talaga ang mga boys. Kahit hindi kayong tipong supermodel, basta makita nilang pinapahalagahan mo ang sarili mo, malaking puntos na yan. Yung tipong malinis ka, maayos kang manamit, hindi kailangan branded, basta presentable, mabango ka, at mukhang healthy ka. It shows na you have self-respect, na you value your well-being. And believe it or not, nakaka-attract yun sa kanila. Kasi iniisip nila, kung mahal niya ang sarili niya, malamang mamahalin niya rin ako ng tama. Kaya kung medyo busy ka lately at napapabayaan mo na yung sarili mo, baka ito na yung sign para mag-self-care ka ulit. Hindi lang to para sa kanila, besh, kundi para sa'yo rin. You deserve to feel good about yourself. Number 3, masarap magluto. Ay, ito yung classic na kasabihan, di ba? The way to a man's heart is through his stomach. At para sa maraming lalaki, totoo pa rin yan. Hindi naman ibig sabihin na kailangan mong maging master chef agad na parang nasa cooking show. Pero yung effort na magluto ka para sa kanya, kahit yung simpleng paborito niyang adobo o yung comforting sinigang pag malamig ang panahon, malaking bagay yon. It shows na you're willing to take care of him in a very fundamental way.
Plus, let's be real, masarap din naman talagang may nagluluto, di ba? Kung hindi ka pa expert sa kusina, no worries! Nandyan naman ang YouTube, ang daming easy recipes doon. Ang importante yung effort at yung puso mong magluto para sa kanya. Number 4, maalaga sa kanya. Okay, iba ito sa pagiging sweet, ha? Ito yung parang nursing care level kung tawagin. Gusto ng mga lalaki yung babaeng maalaga sa kanila lalo na pag hindi sila okay. Pag may sakit siya, pag stress na stress siya sa trabaho, o pagod na pagod siya sa maghapon. Yung tipong handa kang ipagluto siya ng mainit na lugaw pag may lagnat siya. Yung willing kang sunduin siya sa trabaho pag sobrang traffic at pagod siya mag-drive. Yung handa kang bigyan siya ng massage pag sumasakit ang ulo niya. Para sa kanila, itong mga actions na to, sobrang laking bagay. It makes them feel safe and cared for. Number 5, mahusay sa pamamahay. Hindi naman ibig sabihin nito na kailangan mong maging 100% housewife na wala nang ibang ginawa. Pero gusto ng maraming lalaki yung babaeng may sense pagdating sa bahay. Yung marunong mag-budget ng pera, marunong mag-organize ng gamit, marunong maglinis para maging comfortable yung living space nyo, at marunong mag-alaga ng pamilya in the long run. It shows na you're capable and responsible, na kaya mong mag-multitask maging hindi lang partner niya, kundi potensyal nanay sa future at ilaw ng tahanan na magbibigay ng warmth and stability. Para sa maraming lalaki, ito talaga yung wifey material na tinitignan nila. Number 6, may ambisyon sa buhay. Okay ladies, hindi lang itsura at pag-aalaga ang importante. Gusto rin ng mga lalaki yung babaeng may sariling goals, may sariling diskarte sa buhay, at may passion sa kung anumang ginagawa niya. Lalo na sa panahon ngayon, mahalaga sa kanila yung babaeng may trabaho o kahit may sideline man lang. It shows na hindi ka lang nakaasa sa kanila, na you're driven and you have your own contributions to make. It's attractive when a woman has her own ambitions and plans for the future, and that includes helping build a future together. Para sa kanila, that's a woman who's in it for the long haul. Number 7, may sense of humor. Mga besh, alam naman natin na hindi laging sunshine and rainbows ang buhay, di ba? Kaya gusto ng mga lalaki yung babaeng marunong din tumawa at magdala ng good vibes. Hindi naman kailangan stand-up comedian ka na every minute may joke. Pero yung marunong kang makipagkulitan, game ka sa mga simpleng biruan, at marunong kang gawing magaan yung mga mabigat na sitwasyon, grabe ang impact niyan sa isang relasyon. Lalo na pag stress na stress na siya sa work o sa mga problema niya. Gusto niya yung partner niyang marunong magpagaan ng loob niya at magdala ng positive energy. Bonus, may respeto sa kanila. Okay, mga besh, this is a big one. Kaya bonus natin to.
Hindi lang ito tungkol sa pagiging magalang o pagiging sunod-sunuran. Gusto ng lalaki yung babaeng nirerespeto ang desisyon niya, may tiwala ka sa judgment niya, at hindi mo siya minamaliit o pinapangunahan. Kasama dito yung pag-consult sa kanya pagdating sa importanteng bagay sa buhay niyong dalawa. Yung feeling niya na partner talaga kayo, na may teamwork, at hindi puro ikaw lang ang laging tama. Gusto nila ng partner na katuwang sa buhay, hindi boss na laging nagdidikta. So ayan, mga beshi, walong bagay na sana nagbigay linaw sa atin kung ano talaga ang hinahanap ng mga lalaki sa isang babae. Tandaan nyo, hindi ito tungkol sa pagiging perfect o pagbabago ng buong pagkatao nyo. Ang importante ay yung maging aware tayo at maging intentional sa pagpapakita ng mga qualities na ito sa ating relationships. Kung may iba pa kayong thoughts or experiences tungkol dito, huwag kayong mahiyang mag-comment sa baba. Gusto kong marinig ang mga opinion nyo. At kung nakarelate kayo sa ating usapan ngayon, don't forget to like this video, share it with your other beshies, and syempre, mag-subscribe na kayo sa UsapangBabae para sa mas marami pang totoong kwentuhan. Maraming salamat sa panonood, mga beshies. Hanggang sa susunod nating usapan, ingat kayo palagi.